Magsasara na nga muna pala ako ng tindahan kasi si-celebrate namin yung birthday ni ate. Sayang naman yung niregalo ko sa kanya kung hindi niya kami ililibre. Chot! Ilang araw nga kami ngayon na hindi uuwi, kaya ilang araw din hindi mabubuksan yung tindahan. Kaya for today's video mga guys, wala munang bibili ng yelo. Chot! Pagkatapos ko nga makapagsara ng tindahan, pumasok na din ako ng kwarto para makapagpalit na ng damit. May nahanda na din pala ako dito. Kaya pagbibihis na nga lang din talaga. Pero di yan naligo si Chao. Magdadagat din kasi kami mamaya. Kaya para makatipid nga ng tubig dito sa bahay, doon na lang din ako maliligo. At etong pabango nga, eto na nga lang din yung gagamitin kong panligo. Sa tuwing tinatamad nga ako maligo, eto na lang yung ginagawa ko. Meron din pala akong extra pabango dito na pinagawa ko lang din kamakailan. Kaya kapag nauubos na nga itong pabango ko, nire-refill ko na nga lang din talaga. Kasi sa totoo lang, sobrang bilis lang din talaga niya maubos. Ginawa ko na nga din pala yung niregalo sapatos ni ate. At eto na nga lang din yung susuotin kong paalis. At sa ngayon nga mga guys, eto na yung paborito ko sapatos. Ang dami nga nagigreet ngayon kay ate. Kaya maraming salamat daw sa lahat ng bumati. Tinitingnan ko nga yung kausap niya dyan. Baka boyfriend niya na yung kausap niya. Chot! Ang ganda nga ni ate dito sa anggulong to. Kaso nung kumaway, hindi na pala. Sasama nga daw yung dalawa mag-asawa. At doon na nga lang daw nila itutuloy yung away nila mga guys. Ayun pala si Papa na lagi niyong hinahanap. Di pa pala siya masyadong ganun kagaling. Kaya di rin siya masyadong nakakasama. Kaya pagtiyagaan nyo na siguro muna yung mukha ko kahit mukha akong chitsu dito. Chot! Pagkatapos nga namin makapaghanda ng mga dadalhin, pinatay na din namin yung mga ilaw para makaalis na ng bahay. Sinisigurado kasi talaga namin na nakabunot na lahat ng mga saksakan. Kasi dating umalis ako ng bahay, naiwan kong tanggalin yung saksak ng plancha. Kaya pag uwi ko ng bahay noon, nasermon si Chawat ng 24 hours. Yung gusto pala namin puntahan ngayon, yung bang may dagat. Kasi sa totoo lang, ligong-ligo na ako. Nasa 3 araw na din yata ako hindi naliligo dahil din dito. Kasi dito nga sa Subic, dito ko na din susulitin yung pagligo. Chawat! Di naman din pala kalayuan yung Subic sa Pampanga. Nasa 2 oras lang din yung biyahe bago kami makarating. At para mas masulit nga yung stay namin dito sa Subic, dito na din kami mag-overnight. At dito nga sa Samba Blue Water Resort. Meron na din pala ako nakausap dito na si Sir Jan. Shoutout kay Sir Jan. Na sobrang bait. Sobrang yung pag-assist sa amin nung nandito kami sa Samba. Pinasakay niya na nga kami dito sa e-bike para madala niya na kami sa room na tutuluyan namin. Excited na nga ako ngayon kasi ilang araw nga ako makakapagbakasyon dito. At ilang araw nga makakapagpahinga. Kaya sa ilang araw nga na wala akong upload, ito rin talaga yung naging dahilan. Yung kinagabihan din pala, lumabas na din pala kami sa room na tinutuluyan namin para makakain at ma-celebrate yung birthday ni ate. Yung mga senior na nga ngayon yung mga sasakay sa e-bike kasi mahaba-haba yung lalakaran nila papunta sa restaurant. Kaya kailangan din talaga nila sumakay. At kami naman, maglalakad na lang din. Nakahanda na din pala yung mga kakainin namin dito. Kaya samahan niyo muna kami ngayon para i-celebrate ngayong birthday ni ate. Ang ganda nga ng pagkakaset up, pero mas maganda daw to doon daw sa tabi ng beach. Kaso nga lang sobrang lakas ng ulan kanina. Kaya nilipat na lang daw nila dito sa restaurant. Pero ayos pa naman kasi naririnig pa rin naman namin yung hampas ng tubig ng dagat. Kaya pagkatapos nga namin makapagpasalamat, kinuha na din namin tong kanya-kanya naming cloth para na din makakain. Ang social nga dito mga guys, kasi may paganito pa. Pero di yung pampitik, para daw yan sa mga pang-clumsy na kumakain. Chot! Ilang araw na nga namin sineselebrate yung birthday ni ate. Para din siyang si Bossing. Kaya sa mga bumati daw sa kanya, maraming salamat daw ulit.
At sa mga babati pa daw, maraming salamat. Ako na nagpasalamat, mga guys, kasi nahihiya na daw siya mag voice over. Pagkatapos nga makapaghipan ng cake ni ate, nagsimula na din akong kumain. Kaya sa di pa nakain dyan, kumain na kayo, mag-anong oras na. Salamat ulit kay Sir Joshua at kay Sir Jen. Na sobra din yung suporta kapag nandito din talaga ako sa Subic. Dumating din pala yung mga kontento Olongapo para bigyan daw ng cake si ate. Ang dami na nga natanggap na cake ni ate ngayon. Baka bukas, mga guys, magtayo na kami ng bakery shop. Charot! Happy birthday ulit sa ate ko. Maraming salamat ulit daw sa mga bumati. Ito nga daw yung taon na sobrang daming bumati sa kanya. O, sige na mga guys, hanggang dito na lang. Ayun lang. Bye-bye!